O, yung gift ko, hindi ko pa mabibigay.
Ang cute naman.
Ito. JP! Hi, JP!
Sorry,
Paano magpa-picture kay JP? Wait lang. JP! JP!
Hi guys! Welcome back to my channel. So iba pala ang batch ng PBB Gen 11. Kasi nga, balikbahay sila. Parang teleserye na talaga ng totoong buhay nila from inside, outside to inside naman. Pero alam na nila ang kaganapan sa labas ng bahay ni Kuya. So kagabi nga ay birthday salubong ng birthday ni Kai Montinola. At syempre nandoon yung mga housemates. So abangan natin yan sa PBB Big Forever ng ABS-CBN. At ito na nga ang nakakakilig na nakatutuwa. Sinundo ng Mommy at Daddy Smith ni Fyang silang dalawa ni JM pagkatapos ng taping or pagkatapos ng birthday salubong ni Fyang. Pero si Daddy ni Fyang ay hindi na lumabas sa loob ng kotse. Nandoon lamang siya kasi siya ang magda-drive. At si JM na lang ang naglalagay ng mga gamit nilang dalawa ni Fyang sa likod. O di ba? Pero hinihintay natin lahat ang photo nila together ni JM. So abangan natin yan. So balik tanaw muna tayo. Noong ABS-CBN Christmas special talaga, umuwi talaga ang daddy ni Fyang para manood ng unang kapamilya show talaga. Ito yung pinaka-biggest kapamilya show ni Fyang. Yung mga big star ng Pilipinas. Siyempre, aminin natin yung big star talaga nasa ABS-CBN, di ba? Kompleto at grabe yung fandom ni Fyang at ni JM. As in, hindi magpapaawat. Sabi nga ng mga kaibigan ni JM, mga BFF, parang dumugo yung ilong nila kasi kasama nila si Daddy Smith. At after niya, nag-after dinner sila, meet up ni JM sa daddy ni Fyang. So abangan natin. So abangan natin ang mga tinatagong larawan ni JM sa pag-meet up niya kay Daddy Smith. O, di ba? Alam ko sa mga JM Fyang fans.